Nagbigay si Donald Trump ng isang matinding pahayag sa kanyang pagpupulong kay Zelensky at inulit niya ito sa kanyang pagpupulong kay Macron. Pwedeng magwagi ang Ukraine at mabawi ang lahat ng teritoryong sinakop ng Russia. Itinuturing ng maraming eksperto at tagamasid na ito ay biglaang pagbabago ng posisyon ng Amerikanong presidente. Pagkalipas ng isang araw, nang humupa na ang emosyon. Napansin ng marami na sa lahat ng maiinit na talumpati ni Donald Trump tungkol sa tagumpay ng Ukraine, hindi niya nabanggit ang pagpapatuloy ng suporta ng Amerika sa Ukraine. Sa kabaliktaran, binigyang diin ni Donald Trump na ang Ukraine ay nananatiling umaasa lamang sa suporta ng European Union. May ilang nagsasabing si Trump ay naghuhugas na lang ng kamay at hindi na maghahanap ng kapayapaan, habang ang iba ay naniniwalang simula pa lang ito ng pagbabago sa pananaw ng presidente ng Amerika. Anumang mangyari, ang tulong sa Ukraine ay galing lang sa Europa at kay Trump, puro paalala lang ang narinig natin. Alamin natin ang tunay na ibig sabihin sa likod ng mga salita ng Amerikanong presidente. Ngayon, makalipas ang isang araw mula sa mga mainit na talumpating iyon, kung kailan medyo humupa na ang emosyon, maaari na nating kalmado at maayos na suriin ang mga detalye kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Amerikanong presidente sa kanyang mga sinabi. Ako si Alexi Pechii, ngayon ay Setyembre dalawampu't apat. At bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, halos araw-araw kaming naglalathala ng ilang mga balitang analitikal tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo. Para maging updated kayo sa lahat ng balita, kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami naglalathala ng mga agarang balita habang dumarating ang mga ito. Kaya, malinaw na isinulat ng The Telegraph. Ito ay nakakagulat kahit sa pamantayan ng hindi mahulaan na Pangulo ng Estados Unidos na kilala sa kakayahang sorpresahin parehong kaalyado at kalaban. Matapos ang ilang buwang pahayag ng Ukraine na dapat ibigay sa Russia ang silangang lupa nito at panahon na para pumayag sa kapayapaan. Sa araw ng mga talumpati at pagpupulong sa United Nations sa New York, naglatag si Donald Trump ng bagong nakakagulat na posisyon. C P! Sa tingin ko, ang Ukraine, sa tulong ng European Union, ay kayang lumaban, magtagumpay at mabawi ang lahat ng nasakop na teritoryo sa pagbabalik ng Ukraine sa orihinal nitong anyo, sa pagdaan ng panahon, tiyaga at pinansyal na suporta mula sa Europa at lalo na sa NATO, posible talagang maibalik ang mga orihinal na hangganan kung saan nagsimula ang digmaan na ito, ayon kay Donald Trump.
At dito, nakaka-interes kung ano. Ipinahayag ni Donald Trump ang kanyang mensahe matapos makipagkita kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine at kay Pangulo Ursula von der Leyen ng European Commission. Ipinapahiwatig na napagkasunduan ang posisyong ito kasama ang Brussels. Sinundan ito ng dalawang araw ng banayad na diplomasya sa kanyang opisyal na pagbisita sa United Kingdom. Noong Setyembre labing pito, magalang na ipinaalala ng hari ng United Kingdom kay Trump sa isang piging sa Windsor Castle na muling nanganganib ang Europa dahil sa tiraniya. Siyempre naman, marami ang agad nag-akala na ang Pangulo ng Estados Unidos ay biglang sinuportahan ang tagumpay ng Ukraine at pagpapanumbalik ng mga hangganan nito. Pagkalipas ng isang araw mula sa mga pahayag na ito, maraming tanong ang lumitaw. Totoo bang pagod na ang Pangulo ng Estados Unidos kay Vladimir Putin? Sa huli, paulit-ulit namang nagpahayag si Putin ng magagandang salita kay Donald Trump, habang sabay na inaatake ang teritoryo ng Ukraine gamit ang mga missile at drone. Siya nga pala, tungkol saan? Ayon mismo kay Donald Trump, ilang beses na raw siyang pinaalalahanan ni unang ginang ng Estados Unidos, Melania Trump. Totoo ba na sinusuportahan na niya ngayon ang Ukraine at si Zelensky, na minsan na niyang pinahiya sa Oval Office? Sa isang banda, malinaw na nagkaroon ng tiyak na pag-unawa sa pagitan nina Trump at Zelensky at nakita natin ang maraming papuri mula kay Trump at sa mismong White House para kay Vladimir Zelensky. Ilang beses ipinahayag ni Trump ang paghanga sa tapang ng hukbong sandatahan ng Ukraine. At binabanggit din niyang bumabagsak ang ekonomiya ng Russian Federation. Panahon na para sa sandatahang lakas ng Ukraine na samantalahin ito at umatake sa mga mananakop na Ruso upang mapaalis sila mula sa banal na lupain ng Ukraine. Mukhang napakalogical ng lahat ng ito, pero ang mahalagang punto ay inilipat ni Trump ang lahat ng tulong sa mga prosesong ito sa European Union. Ang talumpati ni Trump sa pangkalahatang asembleya ng United Nations at ang kasunod niyang post sa social media na Truth Social ay malinaw na nagpakita na hindi siya na-impress sa mga nangyayari sa aktwal na sitwasyon dahil sa hindi nagawang talunin ng Rusya ang mas mahina nitong kalaban. Kalaunan sa parehong araw, sa kanyang mga komento, tinawag niyang papel na tigre ang Rusya. Sa Rusya, inaasahan na ang pagkadismaya na parang, paano nangyari yon? Bakit nagbago ng posisyon si Donald Trump? Pero dito, nagpasok si Trump ng isang parirala na parang nagpapahiwatig na mula sa puntong ito. Isa na lang siyang tagamasid. Pagkatapos, isinulat niya, "Hangad ko ang pinakamabuti para sa dalawang bansa. Ipagpapatuloy natin ang pagbibigay ng armas sa NATO para magawa nito ang gusto nito. Good luck sa lahat." Itong bahagi ng mensahe ang nagpapakita ng pangunahing layunin ni Trump. Sa halip na mangakong magbibigay ng bagong suporta sa Ukraine o paigtingin ang mga hakbang laban sa Russia, mukhang ipinapasa ni Trump ang sitwasyon sa kamay ng Europa at NATO. Walang kahit anong pahiwatig ng karagdagang suporta para sa Ukraine o na lalo pa niyang parurusahan ang Moscow.
Ang tanging pangako niya ay ipagpatuloy ang pagbebenta ng armas ng Amerika sa mga kaalyado. Para sa akin, maliit lang ang pagbabago. Narito pa ang sipi mula sa The Telegraph. Itinaya niya ang reputasyon para dalhin si Putin sa Alaska para sa negosasyon at inilagay ang sarili sa sentro ng usapan. Natutunan ni Trump ang mahirap na aral. Mahirap tapusin ang digmaan. Mukhang okay na ito sa kanya. Nagbigay din ang Cable News Network ng ideya at sinabing lumilipat si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine mula sa isang imposibleng kahilingan patungo sa iba pa. Hindi na siya pinipilit sa di kanais-nais na kompromiso tulad ng pagbibigay ng lupa na ikinasawi ng libo sa Ukraine. Sa halip, itinutulak siya sa imposibleng pagbawi ng mga lupain na hindi na ibalik ng Ukraine noong tag-init ng dalawang libo at dalawampu't tatlo sa panahon ng maingat na inihandang kontraopensiba. Wala sa mga opsyon na ito ang madali at wala ring magpapahaba sa posisyon ni Zelensky o magpapalakas sa Ukraine. Bagaman tinanggap sa Europa ang pahayag na yon ni Trump, nagpapahiwatig ito na nauunawaan ng European Union na nasa kanilang balikat na ngayon ang lahat ng pasanin. Ang mataas na kinatawan ng European Union na si Kaja Kallas ay nagsabi na positibo ang European Union tungkol sa mga huling pahayag ni Trump. Ilalahad ko ang kanyang sinabi, lahat ng ito ay tama. Oo, dapat nating itigil ang pagbili ng enerhiya sa Russia at dapat manalo ang Ukraine sa digmaan. At lahat ng iba pang pahayag na ginawa ni Trump tungkol sa Ukraine at Russia ay tama. Totoo, mabuti na ngayon ay nagkakaisa na tayo sa pag-unawa. Gaya ng sabi ko, dapat dagdagan ng lahat ng pandaigdigang manlalaro ang presyon sa Russia para matigil ang digmaan dahil lalo nilang pinapalala ang sitwasyon at ayaw nila ng kapayapaan. Kaya naman anumang hakbang sa direksyong ito mula sa lahat ng kalahok ay magiging kahanga-hanga. Dito ako maglalagay ng ellipsis. At alam nyo, mga kaibigan, hihilingin ko sa inyo na magsulat sa mga komento kung paano nyo tinanggap ang pahayag ng Amerikanong presidente na si Donald Trump. Naniniwala ba kayo sa kanyang mga salita o hindi? Magkomento, mag-subscribe, i-follow ang channel, pindutin ang kampanilya at mag-like. Salamat!